Para i-inform ta ug tabangan ta ma-inform kung unsa or paunsa nato i-unlock ang business potential sa good agricultural practices sa vegetables production. So, hi, Sir Bong.
Hi.
Si Sir Bong, usa ka farm owner sa ilado nga farm destination sa Dakbayan. Ilang farm kay permi open for visit ug nag-offer sila mga lingaw na experiences sa vegetable farming, dairy ug poultry production. Ug karon istoryahan sa nato ang president pod, ay siya pod ay president sa Vegetable Industry Cluster sa Mindanao o VICSMI ug ang RAPC Sectoral Chair for Vegetables. So, Sir Bong, unsa ganito yung name sa inyong farm?
Ang pangalan sa among farm is ang Makatabo. Makatabo Farm.
Ah, Makatabo Farm. So, Sir Bong, paunsa ninyo nakuha ang name sa inyong farm? Apelyido ba ninyo?
Yes, ang pangalan ng Makatabo is after the name of my father. That is an acronym. Makatabo means Macario Kahis Talibon, Bohol. So,
Talibon, Bohol.
Akong papa gikan sa Bohol, nag-migrate pa diri sa Mindanao. So siya ang medyo una nga pioneer nga Bol-anon dito sa lugar na ingana niya, daghan siya nadala nga mga parente, relatives. So ambot og kinsay nag-angga na o nagpangalan na nga name nga Makatabo. So amo na lang pong gisundog after such time nga nahimo ng postal address and it was also registered by the barangay. Na siya si Tio Makatabo na gyud sa karon na lang. So padayon ang amo ang pagpangalan diha niya giad i kuan man po sa tao mo ba gi-accept na sa mga tao nga kana lugar gyud sa Makatabo.
Naandan na kadugayan.
Naandan, ang the word naandan na gyud.
Abi na kog Makatabo, sir, kay di ba tabo sa Bisaya kay mag market day Oo, murag ana siya.
Oo. Oo.
Ah, okay. Ganyan na dili ba sila, dili man ba Makatabo inyong apelyido?
<laughs> Oo.
Paunsa nakuha? Sir, isa mo sa mga nag-una na GAP certified na farm diri sa Region 11. So, tagaan lang nato gamay na kalinaw ang ato ang mga farmers or vegetable farmers. Paunsa ninyo na kuha ang GAP certification? Kinsa ang naghatag sa inyo og certification?
Actually, ang good agricultural practices ginumala na sa ginatawag og certifying body. Na diya ang ATI to train, na diya ang Department of Agriculture to support, and also sa BPI, no, Bureau of Plant Industry and other agricultural agency. So it is a body of kanang gitawag og evaluators. So dili gyud pwede nga basta-basta ka nga maka Mo tawag mo self-proclaim ka nga, "Uy, GAP na ko." So it would be a ginatawag na itong process mo nga mahimo kang good agricultural practices nga farm.
Oo. So, ang GAP is dili lang siya basta-basta ang kulon, sir, no?
Ay, oo, tama, tama.
Ano jud siya kanang dapat dili lang pud siya nga maka-apply ka or para mahimo kang GAP is discrapping lang ka mag-practice sa ilang requirements. Kung dili murag series siya sa evaluation, observation sa mga certifying body kung kamo naga-practice ba jud mo og good agriculture practices sa inyong farm. So, si sir, isa ni siya sa mga banggiitan na practitioner sa GAP. So, ang ilahang farm is ila jud ang gina-practice o gina-advocate ang GAP. So, wala ba gini nila ginadalo sa mga katawhan. So, kung kinsay mo visit didto is ano jud kayo si Sir, very open kung sa mga nalang si Sir didto maabtan ninyo.
Oh, welcome,
Maayo jud kayo siya motudlo kung giunsa nila pag-practice, unsay mga techniques o sikreto sa ilang farm, paunsa sila na certified as GAP. So dili na to dugayon ang ato ang episode karong hapuna. Kay murag interesting kaayo no giunsa sa Makatabo Farm ang ilahang farm or ang ilahang vegetable production, unsay mga secrets. Dili na to dugayon, ato ang i-take note ang mga pangutana nato o i-comment sa comment section. Ato ang iandam ato ang notebook ug ballpen para dili na to makalimtan ang ato ang gusto timan-an kung unsa jud to ang mga sekreto sa GAP farming. So dili na ko dugayon at ania na ang ato ang resource person for unlocking the business potential of good agricultural practice in vegetable, Sir Genoveva Broncajes from Makatabo Farm.
Daghang salamat, Ma'am Grace, ug mayong hapon sa tanan, no? Actually, twist lang ato ni gamay. So since vegetables man gyud kayo ang ato ang sentro sa discussions and its practices. Kini dili ko mosulti perfect, but this is really a practice mo na lang murag atong gi-practice kay atong tun-an. So once nga ma-master na nato, so those practices would be our gitawag og protocol. So number one, ang Makatabo Farm, naga-practice ani o naga-train ani, naga-join way back 2016 pa, no, about ATI. No, pagkahuman na, after I graduated as a GAP student pa sa una, mo nang gitawag na mo among file og o gi-declare nila og GAP align. Ibig sabihin, o buot pasabot nga Magsugod pa ta o mag-align pa ta diha. By the way, before ko moadto dito sa GAP, ipinaila sa nako gamay ang amo ang farm kung kinsa man gyud sa Makatabo. So balik ko sa nako sa kuang gisulti ganina nga ang Makatabo is Macario Cahis, Talibon, Bohol. It is 890 feet above sea level, medyo bugnaw-bugnaw dito, dili po kayo bugnaw, dili po kayo init, but nami sa mura og pwede ang high value o katong gitawag og temperate o semi-temperate nga mga gulay. So it is an 8 hectares. Also, we are registered as learning site sa ATI Region 11 and as good agricultural practices. License also to operate the National Dairy Authority kon NDA. So nagsugod na mo ang business diri sa amuang negosyo, hinahina ilang dili gid ingon nga dagko kay tag kapital nga na. So ginagmay lang gid ang amoang unang steps as long as kana nakasugod ni. So sa 2012, nakahimo mi gamayng bake shop. Sunod pagka 2013, nag-dairy farming na ko. Then 2016, nagbanana lakatan ko plantation. Di ba rin yun nga dako, pero katong 8 hectares, medyo napuno-puno gyud nako sa sunod. Then nag-organic farm sa vegetables, then nanganak na pod og Bethia Bakes, na then pagka 2021, nag-poultry, nag-quail, nag-provisions, Makatabo Provisions, natukod na namo among farm as a restaurant. Then 2023, na may accommodation. So, ang gitawag na mo tiny cabin or Casa Juanita. So, karon 2024, naa mi program dito which is also sponsored by the DSWD and Lawa at Binhi. And also we have the DOST sa milk processing. And karon ongoing na among project sa Cafe Macayo. So, mao na ang mga business sa Makatabo. So, as a GAP pala, Makatabo Farm, daghan pong mga gitawag natog mga challenges sa kinabuhi. No, number one, ang imuhang mga manpower or mga nagtrabaho sa imuhang sulod sa farm. No, yung mga farm workers. So, ito, 2 years na imuhang pag-train sa ilaha, naa poy mga changes, naa poy mga pagbago sa mga practices or gitawag nilang kagawian kay mao gyud ilang nasugdan, lisod kayo nimo balhinon ang ilahang nasugdan o kultura sa pagpananom og gulay. So since pag nag-practice pa mi sa GAP, mao ni ang mga challenges nga amo ang na-encounter didto.
sa amo ang farm. So sa GAP Align, ang number one, mao tong mga workers. Number two, kini record keeping o recording. Kanus-an mo siya gitanom o kanus-an mo siya giseed or sowing, kanus-an mo siya gitanom o kanus-an po mo siya na transplant. Unsang mga organic nga nabutang or unsang mga chemicals na imong na-apply kung hindi pa ka organic o GAP Align ka, unsa itong mga chemicals kailangan ginato na religiously ma-record so that naa tawag og traceability nga naa po'y ginatawag nato makabalo ta sa atong data kung unsa ang ginatawag og overusage of chemicals. Mo ang GAP makontrol gyud nato kay kung unsa itong nasa level, mura gyud ato ang gamiton. Kung unsa mga recommended sa agricultural practices, mura po ito atong i-practice. Dili nga ta mo go beyond diha sa mga uban pang mga chemicals. Number three, kining ginatawag og biosecurity. No nga, dili hugaw atong gulay, dili hugaw atong tamnan, mao na nga diha sa GAP, number one factor is kabalo ka unsa history sa ato ang farm. Kung basin dahil kanang ato ang farm dating basurahan sa una, ato ang farm dating mga kasilyas sa una. So dapat it takes more years pa gyud na siya na pwede na itong marehab, matabunan, o ang uban gani nakaingon na, "Sir, kung bisag binteryo na, sir, sa una, mga ingana ba?" So that is why na ang GAP, managi recording nga kani siya sa una plantasyon sa saging, so that marehab sad nato. So nga ikaduha, ang biosecurity kanang ginatawag nato layo sa ginatawag og mananap. Ibig sabihin, mga iro, mga iring, mga manok, nga libangan ang imuhang mga tanom dito, nagasuroy-suroy ang iro sa imuhang farm, unya matamakan sa tao, ang tao mosulod na po dito sa post-harvest facility, nga na bitaw. So, isa gyud na sa mga challenges gyud nga nahitabo sa amo nga farm. And then, diya sa among mga challenges, nakakabot gyud mga certifications. So, first namo nga na-registered me as GAP certified as Makatabo Farm is itong 2020. Then after 2 years, i-evaluate mo kag kuan na after 2 years, i-evaluate na pud ka kung nagsunod ba gyud ka. And then sa 2024, na-issue na po for the second kaya na namong pa-registered sa GAP nga naaprubahan na pud ni. Salamat kayo sa Ginoo pod ana, no? Salamat pod sa mga agency nga nag-close monitoring. And even sa akong mga tauhan na akong mga kauban sa farm na dili na kayo ko ingon ko bitaw sa ila, hago pagtudlo. So sa pagkakaroon, naa naming mga Mga kabataan gikan sa different schools, private schools nga naga-educational tour. We teach them how to identify the vegetative, ginatawag og kanang makaon nga gulayon, ana ba? Then we teach them also to identify insects. We teach them also to identify good soil and unsa ang pag-harvest nga ginatawag og limpyo, safe. So gitudloan namo siya sa mga organic matter nga para bulahan makakaton sila when they grow and when they graduated sa ilang pagkabatanon. And then so na mga pictures nato, no, sa banana, sa atoang cabbage, just simple as that ang atong binuhat kay para continuous, no, dili mi monocropping nga pagka-farm nga pag-harvest karon wala na. So we continue, so phase by phase. So we harvest also corn, tomato, o ang among mga organic lagi diha nga nag-process gyud mi. And then kanang part sa mo nga mais ginapakaon pud namo sa among dairy. So sa sulod sa farm production namo, mao gyud niya nga mo ang ginatawag og major crops nga nakasustain sa Makatabo Farm. Unang-una kanang nakita sa inyong screen sa logo, which is yung Makatabo Farm, is ang lakatan nga banana, ang dairy, ang vegetables o ang poultry. Mao na ang mga major namo nga crops and animals nga nakakontribute sa amo ang farm na masustain namo until now. So, besides sa mga challenges, nagi opportunity ang farm. No, as nagi opportunity kadtong ginatawag bilang bulahan daw ang maghago o blessed are those who are patient and hardworking. So sa banana, so we have the teachers from the school, subdivisions, and the private individuals nga among mga ginatawag og suki. So, diri sa banana, we have also challenge na may mga challenges din kami pag medyo mura ang presyo ng saging natin, di ba? Wala nang bumibili or seldom na lang ang mapalit sa atoang banana. That is why pag maraming hinog, we process. So, na mayroon kaming mga value chain na naman. We process banana fresh to a banana loaf. So, the opportunity also sa dairy. So, sa planta, sa process namo sa fresh milk, the butter, and the yogurt. So, nagahinay-hinay na gid mi since naa mi ginatawag og sustainable nga milk productions namo. Ang mga babae, ang mga lalaki nga nati, pwede na mong himong i-meat process namo.
Ang mga manure himo namang vermicast. So nagka-process gyud niya na. So from the manure up to the milk, amo ginang gina-process. So sa opportunity nato diri sa vegetables, so we as of now farm training sa mga estudyante nga mga agribusiness and also exposure sa mga senior high and also sa mga elementaries. Meron kaming farm training, post-harvest activities, and we join also the programs of the government, which is the Kadiwa at Ani. And we have also supplies the school teachers from selected schools, no? And vegetables display and exhibits sa mga malls. So the story behind about vegetables, so naa pod nila na-encounter or na-experience nga mga traders and consolidators. So sometimes no, dili gyud nato malikayan ang ginatawag og barato kaayo ang presyo, ang price no to is baba kayo kaysa atong expenses, atong cost. Then ang standard is dili kayo high is because dito lang po din mabaligya sa mga market, public market. So naka-experience po mig mga supermarket, mga commissary, taas po kayo mga requirements, so mga standards, and especially sometimes makabati po kag dugay-dugay nga payments, especially sa mga supermarket nga siyempre no, kasabot gyud po ta sa ilaha kay accounting man sila, taas po sila og ginatawag og process kay mudaan gyud na silang division, maabot silang marketing, accounting division. So dito. So mao na among experience sa ilaha nga dili gyud mo pwede madali-dali ang payment basta naa ka sa ingani nga market. So next is mao na ang among display sa among farm, tapos mga plant namo. Simple lang no, ang mga dito sa restaurant, pwede ra po sila mamalit. Pwede ra po nila kaunon ang ilang makita dito nga mga gulay, ang ila po ipaluto. So that's why we display sa amoa sa farm different vegetables. So naa mi mga customers diha na direct customers. This is the Abrisa sa pikas na sa slides. Tapos naa pod ni mga direct buyers nga gikan sa customer na ngaon sa restaurant, panguli nila, mamalit po dayon sila sa gulay. So na sila ma-bring home. So kaning slide, picture ni sa about sa Kadiwa at Ani na pwede ning maka ano maka-display sa dapin sa kalsada dito sa subdivision nila nga manggawas lang sila as per requested. So wala yata sa isa sa subdivision nga diri sa Mintal nga nag-request sila nga kung pwede once a week ni magto didto. So mao na gituman namo, once a week ni nag-adto sa ilaha para pilion nila ang amo ang gulay para maka kaon daw sila og fresh. And then sa Kadiwa at Ani at Kita sa Abreeza, mao pud na siya ang amo ang display. And then mga business and value added namo so far karon, we have the banana loaf, we have the fresh milk, the butter and the yogurt, and we have the bakery, the mini grocery, o atong mga OJT ang mga COE trainings nga ongoing nang gyapon mga pagkakaron. So, naka-branch na po mi sa among bake shop, which is daya sa Mintal. Ang among main is nasa Baguio proper. So, dairy farming and processing plant namo ongoing na po. So, mao nang picture namo sa amo ang entrance sa amo ang Makatabo Dairy Farm. So, that is the building. And then, that is the confinement area sa dairy farm. So far, as of now, nasa mga 35 na ka-heads ang amo ang baka. And then, mga Bitia Bakes namo na pastries, which is also nag-cater ang among farm og mga orders during the wedding, birthdays, and etc. Mga anniversaries and any celebrations. So, muna mga displays namo. <clears throat> During the picture na, during na sa, I think, sa dedications, sa baptismal or sa kasal, itong mga kuan. Manang mga sample sa among cakes na naa po dito namo ginahimo sa farm. So, we have also, sa Makatabo Farm Operations, we have also poultry, chicken and quail. So, nag-training po tayo sa mga kabatanunan, no? Those who are interested to know about poultry farming and also the quail eggs and how to mga production sa quail eggs po namo. So far karon naa sa mga 3,000 heads sa quail. So ato ang Makatabo Provisions, which is muna ang ato ang restaurant, and then inside the meat mao na ang ato ang venue. So naa diri kay mahitabo ang mga dedications, birthdays, buffet naa diha. And then ang atong Casa Juanita, which is ang tiny cabin, room accommodations, which is good for 40 to 50 persons. Pwede ma-accommodate ang mga training. Atong tiny cabin for those who are couple or partners na gustong mag-relax. So, a solemn one, siya nag iisa cabin diha sa tunga-tunga sa farm. <laughs> And then, oh, ano yung mga kwan po, gitawag amenities ginagmay, therapeutic bath. So, pwede po ang ato ang mga pamilya maagto dito para mag-relax, dalawon ang mga anak, mga apo, para dili lang sa farming lang po tanan o sa to relax po atong sarili para maka pahulay po ang atong lawas, no, as sa therapeutic one. So, muna atong kawa therapeutic bath. Then, upat na siya kabuok dito, good for four. Kung medyo gamay-gamay ka, kung dako jud ka, pwede ra duha. <laughs> So, nga, makita nimo na isa, na duha pod ka, o upat ka tao pwede masulod. So, learning site, on the job training sa dairy namo. Na nami napadala dito, o di napadala, kundi na nakaadto na dito sa Hungary, Japan, Australia, New Zealand, Canada, and mga Saudi Arabia, nga mga estudyante sa Makatabo Farm na karon nga na sila nagtrabaho dito. And then, ang aming OJT ang COE is coming from sa mga local, diri, gikan sa Cagayan, Zamboanga, Bukidnon, Naitupi, South Cotabato, Bukidnon, Bicol, napagaling Pangasinan, no, Leyte, Butuan, Surigao, Agusan, Pantukan, and Maguindanao, in Davao City. So all over the Philippines ang amo ang catering dito. Pero di gyud daghan kayo, pero lagi mga tulo upat sa isa ka region nga mag-training dito in every quarter. So mao na sila ang mga nag-COE dito nga karon ana na sa gawas ang uban pod. So those are the pictures that we received so their certificate after their training and also the coming OJT pod sa Makatabo. So ongoing projects na mo na ang ato ang milk processing area, which is within this month or next month mag-operate na. And we have this kawa, lawa at bini, sorry, which is also nakatabang po ta sa ato ang gitawag og community and community responsibility ang mga walay trabaho dito sa amo ang palibot, among community natagaan og trabaho sa DSWD, which is parang cash for work, and naa pa gyud binhi nga ihatag para tanuman and naa pa similya sa isda nga kuan kanang ginatawag og mapabuhi para masustain gyud ang panginabuhi sa mga katawhan diha. So dako pud kay tabang gyud ang mga agency nga na mga programa nga sama ninyo. So among kaming ginatawag og business center diha sa Baguio. Mao na ni ang mga bunga siguro sa tawag nato mga paningkamot operated na po ni, it is we are kuan mag-operate na siguro ni by this month or next month na. So So, siyempre no, kita nga farmer, di man kita pwede mabuhi kung wala tay mga affiliates nga mga grupo no, nga makatabang sa atoa. So, I encourage all the farmers nga to be involved in their respective community and organizations, especially sa mga farming, especially sa mga ginatawag og mga variety or mga klase-klaseng mga tanom na mga organization na, especially sa ato ang mga barangays, no? So ako, na-discover ko diya sa Vegetable Industry Council sa Southern Mindanao as a member po ko diya since 2014. Then naging active po ko sa Municipal Agri-Fisheries Council sa gitawag og MAPC as vice chairman. And then naa pod ko sa RAPC as Vegetable Committee Chair. Besides ani, tungod sa atong pag-active sa ato ang support sa programs of the government, so naa tay mga international trips which is sponsored by the ano
Partners.
Mga government sa gawas, no? So I've been in Iowa, Illinois, USA, sponsored by the ano Cornell Alliance University. So murag di sa Pilipinas, murag duha tulo lang siguro nimo yung napili. And then we are now a global, ang tawag sa amoa is Global Farmers Network. So out of many countries sa New Zealand. So we were there kasi nagbisita ko diya sa mga estudyante nga gikan po sa Makatabo Farm. So we've been in South Korea also for the ginatawag og post-harvest technology to training. And then daghan po ito nakatunan dito nga pwedeng i-apply.